Hindi ito kathang-isip, kundi kwento ng kadilimang pilit ikinubli ng liwanag. Ako si Kamatayan, at ito ang Aswang After Dark. Hindi lahat ng bukas ay ligtas. Bukas ang tindahan buong gabi, pero may mga oras sa dilim na hindi dapat binubuksan ang pinto para sa kahit sino. Ako si Jomar, 26 anyos, at dating night shift crew sa isang 7-Eleven dito sa Santa Lucia. Akala ko noong una, chill lang ang trabaho, konting refill ng paninda, tapos upo habang nag-aantay ng customer. Pero simula nang may isang matandang babaeng dumating bandang 2:00 ng madaling araw, doon na nagbago ang lahat. Hindi ko siya agad napansin. Nakaupo ako noon sa counter, nagkakape, nang biglang bumukas ang automatic door. Wala namang tumunog na chime. Nilingon ko, wala. Pero pagharap ko ulit sa monitor ng CCTV, may nakita akong anino ng babae sa aisle ng canned goods. Lumabas ako para silipin. Tahimik. Walang tao. Pero malamig ang hangin, hindi normal. Pagbalik ko sa loob, may tatlong lata ng sardinas na nasa sahig.
Wala namang bumibili noon. Wala rin akong narinig na nahulog. Sinita ko pa ang sarili ko, baka pagod lang ako. Pero kinabukasan, may dumating na bagong staff na si Ate Lara. Nang binanggit ko ang nangyari, natigilan siya. "Nakita mo rin," sabi niya. Ayon sa kanya, may matandang babae raw na dating vendor sa gilid ng 7-Eleven na disgrasya raw ito nang mabangga habang tumatawid, sa harap mismo ng store. Simula raw noon, bawat 2:00, may kakaibang nangyayari. Isang gabi, naka-duty ulit ako mag-isa. Pinilit kong magpakatatag. Naglagay pa ako ng asin sa counter, sabi kasi ng lola ko pangontra raw sa masama. Pero 2:00 ng madaling araw, bumukas ang pinto, automatic door, pero walang tao. Biglang sumablay ang ilaw sa aisle 3. Sa CCTV monitor, malinaw ang nakita ko. May lumulutang na puting bestidong babae. Duguan ang mukha, tila tulala, at tumapat siya sa ref ng ice cream. Tila ba may tinitingnan siya roon. Nang biglang sumara ang ref, at isang ice cream cup ang nahulog. Takot na takot na ako, pero hindi ako makatakbo. Nang lumapit ako sa ref, wala na siya, pero sa salamin ng pinto, nakita ko ang refleksyon niya sa likod ko.
Hindi ako makagalaw. Nagsimulang pumutok ang mga ilaw isa-isa. Umalingawngaw ang boses ng babae. "Wala pa rin bang nakakaalala sa'kin?" Sinubukan kong magdasal. Sumigaw ako. Biglang nagbukas lahat ng pinto ng ref. Bagsak lahat ng laman. Ang tindahan, tila yumanig. May multong anino na dumaan sa harap ko at nawala sa kisame. Tumakbo ako palabas. Naisip kong mag-resign na. Pero isang araw bago ako umalis, may nakita akong matandang babae na nakatayo sa harap ng tindahan. Tila pamilyar. Nang titigan ko siya, wala siyang mukha. Wala na ako sa 7-Eleven ngayon. Pero sa tuwing dumadaan ako roon tuwing gabi, napapansin ko pa rin, may nakatayo sa loob kahit wala ng tao. Parang naghihintay. Parang umaasang maalala siya. Hindi ko na makakalimutan ang mga gabi sa tindahang laging bukas. Dahil sa Santa Lucia, hindi lahat ng bukas ay ligtas. Ang liwanag ay lilipas, pero ang kwentong ito, mananatili sa dilim. Hanggang sa muli, sa Aswang After Dark.